Paano nga ba gumawa ng masarap na chicken sotanghon? Yung masustansya na at easy lang gawin. Gagamit lang tayo dito ng chicken breast at timplahan ng paminta, patis, pampalasa. Papakuluan lang natin yan ng 25 minutes. Tapos hihimay lang natin yan sa maliliit. At itatabi lang natin tong chicken stock. Maggisa na rin tayo ng pangontra sa aswang at sibuyas. Kapag naamoy na ng kapitbahay, ilagay na natin yung hinimay nating manok. Timplahan lang ng paminta, patis, ilagay na rin natin tong carrots at atsuete powder. Isang kutsa lang na maigi. Tapos ibuhos na natin yung chicken stock kanina at magdadagdag pa tayo ng pangsabaw natin. Mag-add na rin tayo ng chicken cube. Papakuluan lang natin yan ng 5 minuto at ilalagay na natin etong sotanghon, dahon ng sibuyas, repolyo, at malunggay powder, optional. Haluin lang na mabuti para maghiwalay-hiwalay yung sotanghon natin. Lulutuin pa natin to ng 2 minuto sa malakas na apoy. Paki-comment naman po kung nasan ka ngayon para alam ko kung saan umabot itong video na to. Salamat nga po pala sa mga OFW natin na laging nanonood. Ingat po palagi at shoutout na rin sa mga taga Maguindanao, Tacloban. Magluto na rin po ng masarap na chicken sotanghon. Yung sabaw ang sarap higupin. Panalo!